Tagal ng mga, guys, ang tagal ng mga ginaguide natin.
Ikaw, daddy, nagko-compete ka. Ikaw nga yung guide.
Kaya nga eh.
Bawal yun.
Nagsila kasi yung oras ko eh.
Binayaran ki.
Oh, dali! Ito tour guide ko kayo.
<laughs> Tour guide.
Tara, ikaw.
Saan na ba yung ano natin?
Alam mo ba na ano yan? Bato yan. <laughs> Hindi niya alam. Bato yan. Pero galing sa bulkan. Ito.
Hindi.
Bato, galing sa bulkan yung mga yan.
Oo. Pati yan yung malalaki.
Kaya nga lumubog yung simbahan.
Yung malalaki.
Kasi dati yung simbahan na to, mataas. Ngayon, umagos yan. Ayan yung mga batong yan. Natabunan yung simbahan. Kaya yung simbahan nasa ilalim. Ayan o, kampana na yan o.
Ayan, ano yan ang simbahan yan, katawan.
Ito yung loob ng simbahan. Tara, pasok kayo dito. 20 pesos lang. Mabilis lang ha.
20 pesos ayoko nga.
Ay, wala naman nang papasukan dyan eh.
Ito nga yung loob ng simbahan. Ayaw makinig niya itong ako tour guide eh. Ako may alam dito.
Hoy, dali ma!
Tara!
Akala ko wala.
Ayan.
Wala.
Ayan, oh. Ito yung ano, dito dati yung ano,
Puro ano eh. Pero wala sa ilalim.
nagsisimba yung mga tao. Ayan yung ano, yung aisle eh.
Ano?
Pabait lang sa inyo. Dito. Ito yung ano.
Kala ko ba ito yung tuktok ng simbahan?
Ayan. Lika, lika, ito.
Akala ko pupunta sa ilalim.
Oh, dito nilalagay yung ano,
<laughs>
Rebulto.
yung cross, yung rebulto. Ito yung mga haligi. Yan.
Akala ko ba ito yung tuktok ng ano, ng simbahan?
Yan yung mga nagsisimba. Ito yung loob kasi ng simbahan. Ayun yung ano, yung gilid, di ba?
Hmm.
Ito yung loob ng simbahan. Yan yung rebulto. Yan. Makikita nyo dito. Ano? Tika dito mo. May natututunan ka ba? Ha? May natututunan ka ba? Oh, so makinig ka lang ha. Dati, kinasal dito si Eva at Adan. Kasi sila yung unang tao eh. Alam mo ba yon? Kasi ito yung unang-unang simbahan sa Bicol.
<laughs> Natatawa na lang si Popoy.
Ay, hindi ka naniniwala?
Natatawa.
Hindi ka naniniwala?
Hindi, siyempre.
Totoo yun.
Wala pa yun sa years.
Totoo yun.
Hindi pa nga.
O, tingnan mo. Ganito katibay gumawa ng Ng semento dati yung ano. Alam mo ba kung paano ginawa to? Bumili ng semento sa hardware? Hindi. Ano lang yan? Graba, tapos lupa. O, tingnan mo. Ang tatalino ng mga tao nun, no? Ginawa nila to. Bato-bato lang na pinagpatong po, tapos nilagyan ng putik. Nagawa nila yung pader na yan. Putik lang yan eh. Yung putik, lalagyan mo ng damo. Alam mo yon? Ay, ganun ang paggawa dati ng building. Ayan, oo. Dito dati sumisilip yung mga Hapon pag gera. Tingnan mo, doon ka. Patay ka na, hindi mo ako makikita.
River!
Hey, oh, diba? Lugi ka. Bunker yan.
Ano poy? Ayun po yung bulkan ngayon.
Nakita mo? Nung panahon ng gera, dyan sila naglalabas lang ng baril. Tapos, syempre, pag sumugod ka, oh, hindi mo sila mababaril dyan. O, tara, dito tayo. Asan na yung mga nanay niyo?
Wala, umuwi na.
Inubos mo na yung milk tea niya daw bago ko.
Ah, di ba? Relax na relax lang siya, oh.
Tourist na tourist.
Chill na chill. Samantalang isa, iyak ng iyak eh.
Oh.
Oh. Oh, relax lang. Uh-huh. Ayan.
Inubos mo na yung
Hindi tinira si mama.
ano, bago mo sa kailangan. Ano pa?